What's up mga ka-Joyride? Welcome sa panibago nating video. So kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga upcoming videos na gagawin pa natin. So, let's start! So ngayong araw na to mga ka-Joyride, isa punta tayo ng Tondo sa Ugbo. Magpo-food trip kami ni Mrs. Don. So ayun, tara samahan nyo kami mga ka-Joyride at puntahan natin ang Ugbo, Tondo. So yan mga ka-Joyride, 10 pesos na takoyaki. 10 pesos. Haggardness ba? So mga ka-Joyride, dito kami ngayon sa Ugbo. Pakita ko sa inyo.
Oh yeah. You know.
<laughs>
Pakaway sa vlog.
Oo nga eh. So mga ka-Joyride, ano yan? Ha? Ano ba tayo dun sa ano? Teka lang ba? So mga ka-Joyride, ito yung street food ng Ugbo. Dito sa Tondo. Drinks.
Wala ka tayo.
Yan, may corn dog din, mami. Oh. Ano yan?
Beef wagyu.
Wala yung na magkano. Basta yung kasama ko kagabi, umakyat sa taas, inakyat na kami.
Oo. So yan, napakaraming pagpipilian mga ka-Joyride.
Po.
Seafoods.
Ago si Try, boss. Only seafood po, madam.
Sige po.
Seafood si madam. Mga baklang alimango, bossing, masarap dito sa amin sa loob.
Mga baklang alimango.
Yes, bossing, malamang mataba to.
<laughs>
Walang sarap, walang bayad to, bossing. Dito lang yan sa loob, oh. Marami pa kainan.
Try namin kasi yung kay ano yan ba yan? Yung tumbong soup, susubukan namin. Hindi, meron pa isa na subukan namin yan eh. Yung isa, ano yan?
Sa House of... Ay, dito banda ba?
Oo.
Hindi ko alam dyan eh. Alam ko lang DJ tsaka to eh.
Oo, sige.
Original talaga.
Thank you. Ano? Ha? Alin? Ano, bibili tayo ngayon?
Yes, sir, yes, ma'am. Korea street food nila. Fish cake, tteokbokki, bagong luto, mainit po.
Ayan. Dito tayo ngayon mga ka-Joyride sa ano ba to? Tumbong soup ni Ate Aling Edith. Ayan mga Joyride. Dito to kina Aling Edith. Dito sa Ugbo, sa Tondo. So yan yung tumbong soup mga ka-Joyride. Then ito yung lechong kawali. Saka papaya.
One eternity later.
So mga ka-Joyride, ubos na namin. Sulit na sulit. So mga ka-Joyride, kumain na kami kina ano yun? Aling Edith. Dito sa Tondo.
Mas masarap nga sa kanya.
Kanino?
Kay Aling Eddie.
Ha?
Kay Aling Eddie.
Oo. Kasi yung kanin nila mga ka-Joyride, solid eh. Ano eh. Ano ba tawag doon? Buhaghag?
Alin?
Yung kanin.
Kanin? Oo, buhaghag.
Talagang masarap.
Maalsa. Maalsa.
Oo. Kung mga ka-Joyride. Kain tayo? Kakain pa kami sa dessert naman. Kakain kami mga ka-Joyride sa halo-halo. So yan mga ka-Joyride. Aling Consuelo Original Halo-Halo. Since 1960. Ka-Joyride, ito yung kanilang ano,
Super special.
super special ni Aling Consuelo Original Halo-Halo. Ayan. 70 pesos lang siya mga Joyride. Tara, kain tayo.
Sana all.
Alright, so mga ka-Joyride, galing nga tayo ng Ugbo sa Tondo. So mga napuntahan natin is kina Aling Edith, yung authentic nilang, yung legendary nilang tumbong soup, at saka yung lechon. Tapos sa nakita nyo mga ka-Joyride, yung maraming affordable na street food sa Ugbo na quality. For example, yung unang-una kong tinira doon, yung takoyaki, 10 piso lang isa. Pero may mas nakita akong mas mura pa doon. Apat na piraso, apat or limang piraso, 35 pesos lang mga ka-Joyride. So napamahal pa pala ako. Pero yun, quality naman yung lasa. Then, ayun, natikman din namin yung legendary halo-halo ni Aling Consuelo. Yan, sa Ugbo, sa Tondo. Ayun, actually mga ka-Joyride, ang plano kasi namin kanina is tikim kami pa unti-unti para at least natikman namin lahat ng klase ng tinda doon sa Ugbo. Pero actually mabubusog ka <laughs> talaga, nabusog talaga kami kina Aling Edith eh. Kasi yung kanin niya, buhaghag, ano pa siya, fried rice. Tapos, ano siya eh, ibang klase yung pagka-fried rice niya eh, mapaparami ka talaga. Actually mga ka-Joyride, natikman din namin dati yung kina Mang Rados. Kaso hindi ko na kasi nagawa ng content yung pagpunta namin kina Mang Rados kasi talagang napakahaba ang pila. Mahabang mahaba. Doon din kina Aling Edith, actually nagantay kami mga ano, siguro isang oras yung paghahantay namin bago kami makakain doon kina Aling Edith. Honestly speaking mga ka-Joyride, compare mo yung lasa between kina Mang Rados saka kina Aling Edith, eh, masasabi ko na parehas silang masarap, pero may something na kakaiba kay doon sa preparation ni Aling Edith eh. Talagang, ewan ko, for me, lamang ng konti si Aling Edith kumpara kina Mang Rados. Pero sabi nung ibang mga locals na nandun is ang talagang pinaka-original niyan eh si Mang Rados talaga. Pero yun, kung ako sa inyo, try nyo tikman parehas. Yung Tumbong soup ni Mang Rados and tumbong soup ni Aling Edith sa Ugbo sa Tondo. So tingin ko mga Joyride, hanggang dito na lang tong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga future videos na gagawin pa natin. So, you know the drill. Stay safe and God bless. Peace out.